Ano yung binuhat mo? Napakabigat?
Bigat ba raw ang bigat ng
Hindi naman masyado.
Pero nakalagotok siya. Pagbabangon, masakit. Sige, bangon na kayo. Ay, masakit talaga. Pwede kayo mo yung makita lakad ko? Makita lakad kasi before and after kung ganyan pa rin. Para kay bagong tuli ah. Sige, lakad lang. So, yeah. Nararamdaman sakit? Sige, bangon. Ah, balik na kayo. Nakaawa naman. Sige, sige, sige. <laughs> Ah, sige. Kaya? Sige. Oo. Sorry, sorry po. Sige, lang. Bagsak ka lang. Yan. Sobrang konti. Kaliwa, kanan, nadali. Ito. Okay. Ganito. Kapit. Hinga malalim. Buga. Medyo masakit ito ha. Parang nanganganak. So, kahit lalaki ka, manganganak ka pa rin. Hinga malalim. Buga. Hinga malalim. Buga. Ikaw. Ay, sorry. Oh, ito, ito. Ha? Oh, papansin mo, hindi ito masakit kabila. Pasensya ka na ha. Oh, hinga malalim. Buga. Ah, tiisin. Hinga malalim lang. Eh, hinga malalim. Buga. Iyo. Hinga malalim. Buga. Ang layo sa lower back mo. <laughs> Oh, hinga malalim. Buga. Sorry. Iba yung paraan ng hilot ko ha. Iba ang pamparaan ng hilot ko. So, ang layo na sa masakit. Alam yung masakit, tirahin ko ba yung masakit na nga yun? Tama ako. Paano mananakit yan? Oo, oh, tawag, tumihaya ako. Oh, relax lang. I-release muna natin ha. Activate lang ba yung muscles mo? Masaya na ako doon. Hinga malalim. Okay. Uh, inhale. Okay. Hinga malalim. Okay. Relax lang. Hawakan ito. Yung kabila. Kasi pag hinawakan ko yan, baka si Junior mahawakan ko. Yan lang. Yo! O, normal lang. O, relax lang to. Lambot. Yo! O, hinga malalim. Naramdaman? Lumagutok. <laughs> O, atras na konti. Atras din. O, relax lang. Relax lang. Relax lang. Relax lang. Ayusin natin. Kasi bumuhat ka. Tayo din yan tuhod. Okay.
Oh, dapat kasi ibebend ang tuhod eh, no? Pagka
Opo. Oh, hinga malalim. Buga. Umaray ka.
wala naman.
Ah, wala na. Hindi na, aray ka ng aray. Oh. Wala na.
Parang hindi pa nakaka...
Tagilid, saka na raw. Alam mo, wala, wala tayong langis na ginagamit sa iyo, ha?
Pangibit-ngibit pa.
Ngibit-ngibit ka pa na nalaman eh. Yan, hindi yan magic, ha? Yan eh, talagang kasama yan sa aral, no?
Talent yan. Kaloob ng Panginoon Diyos pala.
Kaloob ng Panginoon yan, no? Ayan, relax lang, sir. Normal na normal na tayo. Oh, ramdam mo? Okay, sir, higa lang. Hindi kayo bumangon muna.
Oh, oh, wala na nangyari ah.
Oh, bakit? Hindi siya bumangon.
<laughs>
Tayo kayo. Wala na po masyado. Eh, congrats. Oh, pwede kayong lumakad, sir. Eh, bigyan mo. Lakad. Oh, balik. Lakad. <laughs> Iba-iba na. Okay, yayeluhan lang. O, sige, tapos na tayo. Yeluhan na lang. Okay na. O, tapos na po ito. Ito yung nagbuhat na, nakalagotok, masakit kanina. Yeluhan natin.
Pin pinito lang mo si ka na kagad.
Pumuyelo sa kabila. Sige, tapasin. Piniyeluhan. Para ho, hindi na kayo mag-suffer ng ano. O, na-release na kasi. Ang um, ano niya, ito kasi kailangan lang i-release. Yung dapat na, ano, yan, tapos na po session. So, yung buhat ng bigat, lumagotok, iika-ika, ipupost natin yan. No? Wala po tayong hilot na nangyari sa likod, sa lower back, sa very, ano to, mm, simple. No? Palpation na ginawa ko, activation ng muscles. Oh, ito nyo naman. Sige. Turo sir, kung saan yung pinakamasakit, para matumbok, turo mo.
Kanina, yung pinakamasakit.
Ito? Okay. Giluhan mo. At tutusukan ko ng karayom, ha?
<laughs>
Para mawala sila. Ito, ito. Sige. Ayan. Yan mo lang, bumalik ka rin. Sir, turo mo nga ng sakit. Sige na. Ito? Yan? Masakit ba? Masakit siya? Oh, sinasaksak natin. Kita mo?
Yan, saksak ng karayom yan, oh.
Oo. Masakit?
Hindi dumudugo, ah.
Hindi naman kailangan madugo yan. Boom! Oh, lagay sa basurahan. Okay.
Nararamdaman mo? Okay.
Naramdaman mo yung tinusok ko ng karayom? Ha?
Pero hindi masakit.
<laughs> Dahil himay.
Oo, hindi rin. Ito yung sa mga mentor ko.
Yo.
Nakakatuwa naman. Shout out kay Sir ay Doc uh, Minard Bueno at saka kay Doctor Uh, Achilles Fortaleza, uh, medical doc- doctor.
Ayos yan. Yon. Yo.
Si Doc uh, Bueno ay Doctor, Doctor of Chiro sa Canada. Licensed po yan.
Yes.
Legit na legit.
Yon.
Taga Iloilo.
Yes. Ah, tama.
Yes, Iloilo. May pwesto siya sa Iloilo.
Opo.
Okay. Si Sir, yung pakilala ko, si Batang Kurat. Ayan, shout out sir, at kilala mo si Doctor Maynard.
Yon. Okay, okay. Friend of mine ko si Maynard Bueno.
Okay. Oh, yun.
Si Doc Maynard Bueno kasi kasama ko siya sa barko tsaka tumutulong siya sa amin sa bahay.
Yun.